Una po, hindi po tayo saklaw ng I C C. Tanong nyo sa kahit kaninong abogado, hindi tayo saklaw ng I C C. Gumagana ang ating piskalya, gumagana ang ating hukuman, at bukod doon, umalis na tayo sa treaty na yon, yung Rome Statute. Kaya bakit nandun si Digong ngayon sa The Hague? Pag meron pong nagsabi sa inyo na tama lang yon, mali sila. Hindi tayo saklaw ng I C C. Sana po malinaw po sa inyong lahat. Kung iba-iba mo ng pa- paniniwala ninyo sa politika, hindi tayo saklaw ng I C C. Ang Pilipinas po ay malayang bayan. Tayo po ay may kasarinlan. At ang ginawa po ng administrasyong ito ay ibinenta tayo sa ibang bayan. Malinaw po ba yon? Hindi tayo saklaw ng I C C. Makikipagtalo ako kahit kanino sa inyo, magdebate tayo, hindi tayo saklaw ng I C C. Pangalawa, yung Duterten po ng mga senador, iba-iba, may abogado, may artista, mayroong pastor, mayroong malasakit, may sundalo. Iisa po ang nagbubuklod sa amin. Lahat po kami, tatak Duterte. Pero sasabihin ko sa inyo kung ano ibig sabihin yan. Ang tatak Duterte po, ibig sabihin, anti-drugs, anti-crime, anti-corruption. Kaya pag may nagtanong po sa inyo, si Jimmy Bondoc, sino ba yan? Ano ba gagawin yan sa Senado? Yun po. Gagawin ko pong batas ang lahat ng ginawa ni Pangulong Duterte. Kasi po, nung panahon po ni Pangulo, siyang mag-isa ang lumalaban. Pero ngayon po, pag isinabatas natin ang prinsipyong Duterte, kahit ano mangyari po kay Pangulo, tatagal na yung kanyang paraan ng pamamalakad sa ating bayan. Itataguyod po natin ang prinsipyong Duterte. Number three, kantahan na tayo, huwag kayong mag-alala. Gusto niyo pa ba ako kumanta? Sige, kasi parang hindi naman kayo excited. Gusto niyo ba magkantahan? Sige. O, last na.
Ang impeachment po, isang malaking kabulastugan para kay V P Sara. thirty-two million ang bumoto kay Sara Duterte. thirty-two. Yung isa, thirty-one. Yung kumapit sa kanya. thirty-one million. Na ngayon, pinapa-impeach siya at pinakulong yung tatay niya. Kung wala po si Sara, doon sa kampanya na yon, baka ten million lang bumoto doon. Tama? Siguro baka maka sixteen siya dahil nung tumakbo siyang V P, mga ganun yung nakuha niyang boto, talo siya. Tama? Oh. Sa makatwid, yung kumapit sa kanya na naglinta lang sa kanya, yun pa yung umaaway sa kanya. Ang impeachment po, nagsisimula yan sa House of Representatives. Dadalhin po yan sa Senado. Sa Senado po, ang kailangan na boto, two-thirds. Baka may nagsabi na sa inyo kanina, hindi ko alam, no? Ang two-thirds po ng twenty-four, sixteen. Sa makatwid, pag may sixteen na senador na makapili, wala na si Sara bilang Vice President. So dun sa twenty-four minus sixteen, eight. So yung eight, dagdagan mo ng isa, nine, wala ng impeachment. Kaya kami dati, Duterte nine. Pinatibay pa namin ngayon dahil Duterten na. Kaya ang boto po sa Duterten ay boto laban sa impeachment. Malinaw po ba? Ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Sana hindi kayo inantok sa mga pinagsasasabi ko. Ako po ay entertainer. Noong una, hinahanap ko siyempre ang inyong palakpakan, ang inyong tawanan. Totoo po, hindi, okay lang. Pero ngayon po kasi, ang hinahanap ko po talaga sa inyo ngayon ay ang inyong tenga. Totoo po. Ayoko na pang, ayoko na po talagang i-showbiz ang politika. Gusto ko na pong makipag-usap sa inyong tao sa tao. Ang bayan po natin, at hindi po ako nananakot, pero ang bayan po natin, sa mga totoong nakikinig sa balita, sa totoong nag-iisip, ay bangkarote na. Ang bayan po natin ay napakalapit na sa gera. Ang bayan po natin ay ginagamit na po ng ibang bayan sa proxy war. Alam niyo yung proxy? Di ba proxy sa binyag pag may substitute? Sa proxy war, ang ibig sabihin, tayo yung isinusubo.
Alam nyo ba, binentahan tayo, di ba? five point something, five point six billion dollars na fighter jets, mga luma pa, seventies, ng U S. So para pong ganito yan, Councilor, ah, pare, bilhin mo nga tong baril, mura lang. O barilin mo yung kaaway ko. Binenta ko yung sandata sa'yo, ipaglaban mo pa ako. Ayun po ang ginagawa sa atin at hindi po yan pagsisinungaling. Ginawa na po yan ng mga banyaga sa atin, World War Two pa lang. Inuulit-ulit po nila yan sa iba't ibang bansa ang proxy war. Paki-memorize, proxy war. Ibig sabihin, substitute. Ang lapit na po natin sa gera. Ito lang po ang tandaan nyo. Hindi pwedeng makipaggera ang Pilipinas na walang boto ng senador. Kaya po, napaka-importante po ng halalan na ito. Napaka-importante po ibalik si Tatay Digong. Gusto nyo bang bumalik si Tatay Digong? Dalawa po ang pagpapabalik sa kanya. Una, physical. Pabalikin siya dito. Okay lang, dalhin sa Crame. Kung gusto nilang dalhin sa korte, magkorte tayo, sige. Pero Pilipino ang lilitis sa Pilipino. Bakit banyaga ang lilitis kay Duterte? Presidente natin na allegedly, di umano, pumatay ng mga drug, drug dealer. Di umano pa, dadalhin sa ibang bansa. Ibalik si Tatay Digong dito, physical. Number two, ibalik natin ang prinsipyo niya sa batas para tumagal. Para kahit thirty years, forty years from now, prinsipyong Duterte pa rin ang Pilipinas. Napaka-importante po ng Mayo dose, mga kaibigan. Hindi ko po kayo sinoshowbiz, hindi na ako naghahanap ng palakpakan o ng hiyawan. Ang gusto ko lang sa inyo, iboto ninyo ang nararapat. Dalawang salita na lang po bago ako kumanta. Dalawang salita lang po. Vote wisely! Mas gusto ko sa sa'yo? Mas gusto ko yung sinabi mo? Vote straight!